Ang nakaraan, warla, war, gyera, rambol, kagulo, kaloka. Nagkapatawaran na nga ang mag-sisters na sina Joy at Happy. Good vibes na ulit si Happy and Juan grabs this opportunity to make the moves. Pero may ibang solusyon na si Happy para mabuo ang kanilang family.
What if mag-ampon tayo?
Surrender! Sumuko! Atras! Nalotlot de Leon na!
So, teka, Happy.
Nay, oh, tubig.
Mag-aampon kayo.
Eh, hindi pa naman sigurado, pero naisip namin ni Juan, eh, ang dami mga bata eh, nangungulila sa pagmamahal ng mga magulang.
Salamat.
Eh, baka kaya kami hindi magkaroon ng anak dahil kami pala yung iniintay nilang magulang, di ba? Parang ganon. Nay,
Eh, anong sabi ng asawa mo?
what do you think? Okay lang ba sa'yo na mag-ampon tayo? Ayaw mo ba ako sumaya?
Of course. I, I want you to be happy.
Talaga? <laughs> Oh, ano bang iniintay mo? Claim your prize! Eh, yun. Supportive naman siya. Payag siya. Oh, di ba?
Ay, ako, Happy, makakaasa ka, susuportahan kita. Eh, kung payag si Juan, syempre, payag ako.
Wow!
Tama yung maraming pamangkin.
Ano kaya maganda boy o girl? Boy, girl.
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 Anak, basta ang akin lang, kailangan ito pag-usapan yung maigi, ha? Kayong dalawa mag-asawa, bago kayo magdesisyon. Dahil, anak, magkaiba yung pagiging magulang sa pagiging asawa. Kaiba yon. Ang asawa, pwedeng hindi kayo maghiwalay. Hindi ba? Ang anak, yan ang totoong till death do us part. Eh, habang buhay yan, anak mo yan, di mo maiiwan yan.
That's right. Tama yun, ha.
Parang ang ate mo, di ba? Hindi ko maiwan, hindi ko mahiwalayan. Oh.
Ako na naman yung punchline na eh.
Eh, eh, nag-e-example lang ako, anak. Alam mo naman mahal kita.
Pagiging magulang na, nanay.
Ano nga?
Nay, pwede siya mag-ampon ng iba-iba, no?
Mm.
Para mayroong African-American,
Joy?
Wow.
Chinese, Beyonce, Japanese, may ganun.
Beyonce. Say, say.
Joy, tumigil ka nga.
Para may Asian.
Hindi, seryoso, seryoso nga.
Puti, puti, kumu...
Pare, salamat. Sinamahan mo ako, ah. Thank you.
Wala yun. Pinayagan ako dahil sinabi ko kay Joy na ikaw yung nag-aya eh.
That's why we're always there for each other. We're bros! <laughs> Ah, drinks ako. Yung favorite ko.
Salamat din, Bob, ha? Dumating ka kahit na hindi ka naman iniimbitahan.
Ano yung proposal ni Happy?
Ito na nga. Hindi naman siya proposal eh. Puwersahan yung nangyari.
Ano? What do you think? Okay lang ba sa'yo na mag-ampon tayo? Ayaw mo ba akong sumaya?
Uh, of course, I... I want you to be happy. Pag-isipan ko munang mabuti.
Oh, ano bang iniintay mo? Claim your prize!
Kaya yun, pagkatapos nun, hindi na ako nakatulog.
So, pumayag ka sa gusto ni Happy?
Eh, wala naman akong choice eh.
Ang sabihin mo, under ka lang ng misis mo. <laughs> Under! Inom na!
Under, pare! Under! So sabi ko kay Happy, pag-isipan ko muna. But again, wala pa kaming final na napagdidesisyonan. Okay ka lang? May sasabihin ka ba?
Ah, Juan, dahil kinuha mo na lang din yung opinion ko. Ah, uh, eto sa akin lang ah. Tayo kasi mga tunay na lalaki, tunay na macho, eh, hindi dapat tayo nag-aampon ng bata. Kasi baka isipin ng ibang tao, baog tayo, baog ka. Hindi ko sinasabing baog ka, pero sa, sa akin lang yun.
Supot! Walang binatbat yung baril mo. You're just shooting blanks.
Pare, kanina pa tayo pinaparinggan ng mga yan eh. Ano gusto mo, upakan ko na yan? Titirisin ko yung mga yan.
Huwag kang maniwala dyan kay Bob. Ito, sina F P J, Brad Pitt, nag-ampon sila, di ba? Mukhang astig, di ba?
May point ka dun, Henry.
Di ba?
Ang sabihin mo, laos ka lang. Puro hangin lang pinuputok mo. Laos, brother, laos!
Laos,
Pare, Juan. Pare, hindi ako papayag na binabastos kasama ko. Hindi ako duwag. Ano, uupakan ko itong mga to, titirisin ko itong mga to. Siguro duwag ka. Ha? Ha? Siguro hindi ka papalag. Ha? Ako papalag ako.
Anytime. Ano?
Bagay pa.
Akin na.
Uh, kaya mo na, kaya mo na.
Ano?
Bayaan mo na yung mga yan.
Eh, kanina pa nagpaparinig eh. Ano?
Umuwi ka na sa misis mo kung ayaw mo unahan kita.
Umuwi. <laughs> Umuwi. <laughs> Umuwi daw. Umuwi daw.
Yan! Yan!
Sino ba kayo? Ha? Mga kalalaki na kayo, ha?
Ano?
Akala niyo hindi ko kayo naririnig doon? Lalakas ng boses niyo? Oo nga! Ang babastos ninyo eh! Ha?
Babastos eh!
Ano?
Naghahanap ba kayo ng gulo?
Lagot ka, Juan! Ano bang warla tong pinasok mo?
Yabang mo ah! Sino ka ba? Ha?
Uy, tinatanong pangalan mo. Sabihin mo pangalan mo, baka gusto makipagkilala. Bilis.
Ako? Uh, ako si Juan dela Costa. Bakit?
Wala akong pakialam kung sino ka! Bastos ka! Nag-uusap kami yung barkada rito, nakikigulo ka!
Eh, dito lang yung pag-uusap niyo! Wala na pala kayong beer eh.
Ah, wala nang beer! Wala na. Pulutan! Waiter! Waiter! Saan yung waiter? Waiter! Bigyan, bigyan tong beer, ha? Sa pulutan! Sagot ko! Bill out sa akin, ha? Okay na lahat.
Oh, di... Enjoy your dyan!
Sige, God bless, ha? God bless! Tara, bilis, bilisan mo.
Huwag niyo kami talikuran. Di pa kami tapos sa inyo.
Okay, sisimulan ko, ha? One, two, three! Ingat! Sorry! Ay, sorry na, sorry na, sorry na. Sorry, sorry, sorry. Sorry! Peace on earth, peace on earth. Ano? Ano? Hindi, joke, sorry, sorry. Ilabas niyo na, ilabas niyo na. Ilabas niyo! Ano? Chip naman, pambihira naman, hindi ako kasama sa gulo. Inosente ako. Actually, papunta na ako noon ng simbahan. Eh, kumbaga sa amin ako yung pinakamabait eh. Para na nga akong angel eh. Eh, ito lang yung mga nag-aaway-away eh. Ano ba naman yan?
Ano? Ikaw ngayon nag-udyok kay Juan makipag-away eh.
Tama na yan! Tumahimik na kayo! Chief, Chief, hindi talaga kami nagsimula ng gulo. Sila kaya?
Anong kami?
Kayo itong nakikisawsaw sa usapan namin eh.
Wala ko naiintindihan sa sinabi mo ha, pero hindi ko gusto tono mo.
Binabaliktad mo kami. Kayo yung sabat ng sabat eh. Akala nyo hindi namin narinig yung mga komento niyo sa usapan namin? Sinabi nyo, yung kasama namin si Juan, walang kargada. He's shooting blanks.
Eh, adik pala to mga to eh. Hindi si Juan ang pinag-uusapan namin, kundi si Steve. Inaaya namin sa gun range, pero gusto namin totoong balang gamitin.
Eh, ano yung sinasabi nyo kanina na, ano, na puro hangin lang yung pinuputok? Oh, oh.
Yun nga. Walang ka-thrill-thrill ang blank bullets. Props lang yun. Mas may thrill yung may pulbura. Di ba?
Ma, nga.
Tama! Tama!
Uh, so, hindi niyo pinag-uusapan si Juan?
Hindi! Bakit naman kami makikisabat sa usapan ng iba? Hindi gawain ng brusko na lalaki yun.
Giniginaw ka ba? Bakit nanginginig ang labi mo? Anong tingin mo sa amin? Hindi brusko? Itong dalawang to pwede. Pero ako? Baka gusto mong dibdibang kita sa sikmura. Ano?
Bakit? Lalaban ka ba?
Hindi! Hindi ako lalaban! Ikaw ang lalaban ka ba? Tama na! Tama na yan! Tayo mga pala nagsimula ng gulo eh. Sige, kulong na yan! Bakit ba di ako kasama? Teka lang! Ba't ikaw ako? Teka lang, ba't ako pinupuntirya ninyo? Ako ba kumupit sa inyo dalawa? Ah, mayaman ako! Ba't magkano ito presyo? Bibili ko ito pre... Bibili ko ito presinto to! Magkano ba? Ba't? Bitawan mo! Mayaman ako! Bibili ko ito presyo! Bibili ko ito presinto!
Juan, Henry, huwag kayong mag-alala ha. Marami akong kakilalang magagaling na lawyer. Mapapiyansahan kaagad tayo dito. Pagkatapos nun, susunduin tayo ni Clinton gamit yung Porsche ko. Pagkatapos nun, kakain tayo sa isang mamahaling hotel ng buffet. Pagkatapos nun, pwede ko pa kayo bigyan ng pera. Kasi napakayaman ko. Sa akin lang kayo asa. Akong bahala. Pero sa ngayon, isa lang pwede natin gawin. Ano yun? Chip! Patawarin niyo na kami, Chip! Chip, di naman namin sinasadya eh! Chip! Sorry na!
Tahimik! Ano ba? Patahimikin niyo yung kasama niyo! Ingay na ingay ah!
Hello, Kyle? Ano? Si Juan nasa presinto?
Kayo ka, bago-bago nyo dito, ingay niya! Nakaka-istorbo kayo!
Kosa, pasensya na ho ha. Sa kasama namin. Ito kasi.
Chief, ano bang kaso ng mga to?
Nagrambulan.
Ay, sila, sila yun. Pagrambulan. Kayo kasi palaaway kayo.
Totoo ba yun?
Eh, akala ko kasi inaasar ako eh. Siyempre, nakainom na kami. Tapos, alam niyo na, may konti pinagdadaanan ho eh.
Pinagdadaanan? Bakit? Ano pinagdadaanan mo?
Kasi kung ako naman yung tatanungin ninyo, ayoko naman talaga mag-ampon kasi wala namang problema sa akin eh. Ha? Matulis kaya to. Pinagbibigla ko lang yung misis ko dahil matagal niya nang gustong magkaroon talaga ng baby.
Hmm. Hindi, hindi. Hindi pwede yun. Tahimik! Alam mo, Kosa, maraming paraan para mapasaya mo ang misis mo. Kailangan, huwag mo lang iparamdam sa kanya na under ka. Kailangan, huwag niyang mahalata na mahina ka. Kasi kapag naramdaman niyang mahina ka, mauulit yan.
Ah, pala yun.
De La Costa, Agustin, laya na kayo.
Ah, ito na. Ayos.
Eh, bro.
Oy,
Chief, salamat to ha.
Sige.
salamat mga pare ko, ha?
Yung payo ko sa'yo, ha, huwag mo kakalimutan. Lalaki ka.
Dadala ko yan.
Dapat, you're the boss.
Sige, sige. Thank you.
Maraming salamat sa inyo, ha. Hayaan ninyo, uh, para makabawi naman kami sa inyo, paparenovate ko itong lugar ninyo. Tapos, bibigyan ko kayo mga pagkain dito, papadala ko mga damit.
Yes.
Saka magdo-donate din akong scooter para pwede kayong mag, ano, ikot-ikot dito, ha? Sige, ha?
Sige, sige.
Chip, Chip, teka lang. Na, may, nai may naiwan kayo.
Hindi ka pa napapiyansahan. Wala pa yung abogado mo.
Eh, eh, Chip, kasama ko yung mga yun eh. Chip, di, huwag niyo ko iwan, Chip. Chip, dito lang.
Tawan mo ko.
Chip! Chip naman.
Bitaw!
Chip! Uy! Juan! Henry! Pautang naman oh! Pampiyansa lang! Uy, tulungan niyo ako!
Dito ka na, Kosa.
Uy!
Mayaman to. Dito na. Dito ka na sa amin.
Eh, di naman ako ganun kayaman.
Sige na, upo ka. Oh, mayaman to, ha. Oh, kakosa ka na namin.
Ay, oh.
Lorraine, pasensya na talaga. Naabala ka pa namin.
Ano ka ba, Happy? Wala yun. Kaya ako nga pinakasalan to si Lorraine eh. Kasi alam ko magiging useful ang pagiging attorney niya.
Naku, Happy, sobrang okay lang talaga yun. Nakausap ko na rin yung may-ari ng bar. As long as Juan pays the damages, eh hindi na sila magpe-press ng charges.
Oh God! Ano ba yan? Okay ka lang ba? Walang yakap, ha? Hindi mo na ako inisip? Hindi mo ako inisip nagdadalang tao ako, tapos kung ano-ano ginagawa mo.
Okay. Thank you, bro.
Eh, tigtuwag ewan ko sa'yo.
Thank you, thank you. <clears throat> Ah, uh, Happy? Happy, may explanation para sa lahat ng to. Makinig ka lang sa akin, ha? Please.
Alam mo, nung pinakasalan kita, alam ko may history ka na babaero, yung lola mo, masungit. Pero ito,
I know, it's my fault. I'm sorry. Kaya salamat pumunta ka dito. Mahal na mahal mo talaga ako. Mm.
paano kung magka-criminal record ka? Baka hindi pa natin makuha yung approval para sa adoption natin. Hindi mo ba naisip yun?
Sandali, teka lang. Nagagalit ka ba dahil doon?
Sabi ni Lorraine, kailangan malinis ang pangalan mo, kailangan malinis ang record mo para mabilis ang approval para sa adoption.
Sandali, teka lang. Teka lang, Happy. Di ba napag-usapan na natin to? Ang sabi ko, pag-iisipan ko muna. Bakit approval ng adoption kagad yung inaalala mo? A- akala ko ba dapat mutual decision natin tong dalawa? Eh bakit kumikilos ka kagad na hindi ko alam? Akala ko pa naman nandito ka para tulungan mo ko. Yun pala, nag-aalala ka kasi baka hindi matuloy yung pag-aampon mo. Ito ho kasing si Happy, binabalak na mag-ampon kami. Hindi pa naman ho ako pumapayag.
Ah, hindi ko gusto yan.
Tama yan, Apo. Huwag kang pumayag sa gusto ni Happy. Eh, eh paano kung may, may dugong kriminal yung makuha niyo?
Mukha mo naman. Hindi naman ho namamana yung pagiging masama o mabuti ng isang tao.
Mm, naku, ay bakit yung kapilyo ng lolo mo, minana mo, Aber?
Ha?
Oh, nasama na naman ako dyan.
Oo. Iho, ang sa akin lang, mahirap talaga yung hinihingi at gusto ni Happy. Ay, hindi mo alam kung saan at kung kanino galing yung bata.
Mas mapapanatag ang aking loob, apo, kung kadugo ko yung magiging apo ko sa tuhod.
Kayo, Papi, ano sa tingin niyo?
Eh, hindi ako sang-ayon dyan. Paano na yung lahi natin? Sino na magpapalaganap ng dugo ng lahi natin? Juan, ikaw ay kaisa-isang pag-asa ng pamilya natin. Ikaw na lang. Pero kung talagang wala ng choice, haharapin ko na yung hamon.
Anong hamon yan?
Ako na ang magpaparami ng lahi natin.
Ay, ay, loko-loko ka talaga, no?
Oh, bakit? Wala naman akong ibig.
Ikaw puro kakalokohan.
Eh, eh, paano?
Seryosong usapan, no?
Hindi. Eh, ayaw niya. Hindi.
Naku, Lorraine, maraming salamat talaga, ah. Oo, oo, magtawagan tayo. Sige. Ay! Pumayag siya may attorney namin na walang bayad.
Ay! Magandang balita yan, anak.
Thank you, Lord. Diyos ko.
So, anak, ibig bang sabihin niyan, tuloy na tuloy na yung pag-aampon ninyo?
Ito naman, huwag mo nang basagin. Kita mo ang saya-saya ng anak natin eh.
Anak, bakit hindi na lang kaya ganito? Meron akong kakilala eh, na pwede ninyong ampunin yung anak niya.
Mm.
Talaga, sino tayo?
Oo! Anak ng Ate Joy mo!
Oo!
Di ba?
Bakit yung akin?
Oo!
Tatay naman eh, kahit dugo pa lang tong anak ko, mahal ko na to akin to, wala, hindi pwede.
Bihira naman oh.
Basta, anak, gusto kong baby yung pwede nating isali sa Miss Universe, ha? At saka yung pwede isali yung mga contest na Starstruck, ganyan.
Ay, Nay, kaya. Eh, sabi ng D S W D, hindi daw pwedeng pumili kasi
Yung maganda.
Ay.
syempre bata, para sa amin na blessing yan. Eh, di ba pag nabubuntis ka, hindi ka naman pwedeng pumili. Parang kami, Nay, oh.
Oo. Buti na lang, Nay, perfect kami. Swerte ka dun, Nay.
Yun na nga. Basta anak, kung sino man yung batang yan na maibigay sa inyo, pangako, talagang mamahalin ko siya na parang tunay kong apo.
Mm, ako rin. May pamangkin na ako.
Sige na nga. Ako na nga rin. Basta importante naman sa akin, anak, yung masaya ka eh. Kaya kung anong desisyon yun ni Juan, doon na rin ako.
O bakit? Hindi pa ba pumapayag si Juan?
Hindi naman sa hindi ako pumapayag. It's just that Happy and I never had a chance to talk about it. Kaya marami akong tanong.
Kung madami kang tanong, why don't you ask Lorraine? Total, grabe naman sila mag-usap ni Happy. Daig pa nila yung mga teenagers na nagliligawan.
Tsaka pare, simple lang yan eh. Gusto mo bang mag-ampon, yes or no?
Bro, makikita ko naman yung sarili ko na magiging tatay eh. Pero hindi ako nagmamadali.
Ayun naman pala eh.
Ang akin, pare, yung pag-aampon, yan ang Saint Jude ng mga gustong magka-baby. Kapag hopeless case na.
That's not entirely true. Ang sabi sa akin ni Lorraine, maraming adoptive parents ang may sariling anak. They adopt because they want more kids. Some feel it's just their, it's just their civic duty.
Ako, pare, explore your other options.
Kung ako, okay lang naman sa akin eh. Kaso itong si Happy, mukhang desididong-desidido na dito sa plano niya.
Pare, there's another way to make her change her mind.
Paano?
Eh di, huwag mo tigilan.
Huwag kong tigilan ang...
Huwag tigilan ng hanggang mabuntis mo, bro. Mula umaga pagka-breakfast, lunchtime, dinner, at midnight snack. Diba? Who knows? May himala. Your situation may not be as hopeless as you think. Tsaka pare, win-win situation to. Hindi ka na nag-ampon, nag-enjoy ka pa. Diba? Diba, Chong?
He's actually right.
<laughs>
Cheers.
Juan?
Uh, tuloy! Pasok!
Juan? Ah, Juan, buksan natin yung ilaw.
Naku, wag, wag, babe. Ah, mas maganda kung medyo madilim ng konti.
Hindi. Mas maganda yung may ilaw para makita mo yung papagawa ko sa'yo.
Papagawa? Ay, ano papagawa mo?
May papabasa ako sa'yo.
Eh, papabasa?
Oo.
Babe, babe. Baka naman pwedeng tsaka na yan, mag-quality time muna tayo.
Hindi kasi...
Tinan mo, oh, may, may roses, may candles, parang nung honeymoon lang natin, di ba?
Ganda, oh, sobrang...
Hindi naman.
Alam mo kasi, nakwento sa akin ni Lorraine, maraming ka daw mga questions tungkol sa adoption. Kaya ayan o, mabilis lang naman to. Pagkatapos ito, pag nabasa mo na to,
Mm.
Mm, pwede ba ngayon na?
Mm.
Ngayon na muna.
Ito na.
Mamaya na yan.
Hindi. Sige na, para masettle na rin yung mga alinglangan mo. Mabilis lang to, oh. Eight pages, ay, ten pages lang to.
Ilan? Ang dami naman.
Oh, yeah, oh, basahin mo yan, ha? Tapos kung may question ka sa akin, tanong mo lang. May ano, gusto mo highlighter? Ito. Ito. Hello, Lorraine. Eto nga eh, babasahin niya na. Eh, pag mga, may mga tanong siya sa akin, di...
Supalpal, butata, yan ang kadalasang rason kaya hindi makashoot. Paano ka nga naman makakascore kung nakafocus si misis na makuha ang instant baby, yung wala nang labing-labing involved? Ang ending, zero action, nga nga. Abangan bukas! Mukhang lalala ang L Q ng mag-asawa.
Hindi sarili ko lang iniisip ko dito, ha? Tayong dalawa. Ikaw, anong iniisip mo? Mm, pang sariling kaligayahan mo lang.
At si Juan, saan naman kaya hahanap ng comfort?
Dito naman ako ah.